Bigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang Manila L G U i-require daw yung pagsuot ng face masks sa mga deboto para ho sa Traslacion twenty twenty-four. Glass enclosure naman ng itim na Nazareno ipinasilip.
Ang D O E, N G C P at E R C kinalampag ng isang senador dahil sa nararanasang power outage sa Panay.
Ang D O H naman pinabulaanan ng umano'y COVID nineteen wave sa Metro Manila. Mas mababang holiday COVID nineteen cases na itala.
Ozamis P N P, arestado na po ang limang suspek na tumangay ng higit sa forty million pesos sa isang mall nitong bagong taon.
At sa mga kabrigada natin na nagpaplano na ng bakasyon at mga leaves, mga long weekends at holidays para sa taong twenty twenty-four, alamin.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon mga kabrigada ng Huwebes, January four, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating balita mga kabrigada, ipatutupad ng pamunuan ng Quiapo Church at ng Manila L G U mga bagong patakaran para nga ho sa pagbabalik ng traslasyon ngayong taon. Kabilang na ho dyan yung pagkakaroon ng bagong andas, bagong misyon, pati na rin ho yung paggamit lamang ng iisang lane ng kalsada para ho sa ruta ng itim na Nazareno. Kaugnay ho niyan, ipinasilip din ho nila ang magiging bagong bihis ng andas kung saan meron na ho yung paglalagyan na glass enclosure. Umapela naman si Manila City Mayor Honey Lacuna sa mga deboto ng itim na Nazareno na magsuot pa rin ng face masks para maiwasan ang surge ng mga sakit. Hinihintay na lang din daw ang pinal na desisyon kung sakali mang idedeklara bilang non-working holiday ang January nine. Maglalabas din daw ang alkalde ng isang executive order para ipagbawal naman ang inuman at fireworks sa ruta ho ng traslasyon. Sa ganitong paraan daw ay matitiyak ang kaligtasan ng mga deboto at maiiwasan na rin ang pinangangambahang stampede.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang N C R P O nagsagawa ng tabletop at actual on-the-ground exercises bilang bahagi po ng paghahanda sa traslasyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ng National Capital Region Police Office kay P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na fully prepared na ang kanilang hanay para sa Traslasyon twenty twenty-four. Ayon kay General Acorda, base sa ulat na nakarating sa kanyang tanggapan, nagsagawa na ng tabletop exercise ang N C R P O upang agad na mapaghandaan ang lahat ng senaryo na maaaring mangyari sa January nine. Kaugnay nito, hindi anya inaalis ang posibilidad na may mga masasaktan, kaya't maglalatag din anya ng mga medical station sa bawat segment na dadaanan ng andas. Sinabi ng P N P Chief na masaya siya sa naging preparasyon ng N C R P O dahil bukod sa tabletop exercise, nagkaroon din sila ng actual on-the-ground na pagsasanay. In the heart of changing lives, Ito sa Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Suportado naman ng ilang senador ang pagkakaroon ng investigasyon dito nga ho sa kawalan ng kuryente sa Panay, Guimaras at Negros. Ayon kay Senador Chiz Escudero, hindi lang dapat ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ang idaraan sa investigasyon dahil dapat din daw hong isama ang mga power generation plants. Sabi ni Escudero, ang power ay binubuo ng generation, transmission at distribution kung kaya't dapat tingnan ang lahat ng ito upang magkaroon ng complete picture kung paano ho yan maiiwasan. Kaugnay ho niya, nanawagan naman si Senador Win Gatchalian sa N G C P, D O E at maging sa Energy Regulatory Commission na magsagawa na rin ng masusing investigasyon. Ayon kay Gatchalian, dapat humagpatupad ng agarang hakbang ang mga nasabing tanggapan para maiwasang mangyari pa yan ulit. Tiniyak din niya na patuloy ho niyang susubaybayan ang nasabing sitwasyon, lalo na't hindi nga raw ho katanggap-tanggap ang pagkakaroon ng malawakang power outage sa pagsisimula pa lamang ng bagong taon.
Brigada Balita Nationwide.
Ang malawakang power outage naman sa Western Visayas, nais paimbestigahan ng isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapela si Iloilo City Representative Jam Baronda sa Kamara na magkasa ng investigasyon ukol sa nangyayaring malawakang power outage sa Panay Island at ilang lugar sa Negros Province. Ayon kay Baronda, hindi pa natatapos ng House Committee on Energy ang pagsisiyasat sa naganap na region-wide power outage noong nakaraang Abril, ngunit meron na namang panibagong suliranin sa kuryente. Bahagi anya ng congressional oversight na imbestigahan ang insidente upang masiguro ang kapakanan ng mamamayan. Giit ni Baronda, tila hindi pa natututo ang mga may pananagutan dahil pinabayaan na namang maapektuhan ang mga Ilonggo. Kasabay nito, isinusulong ng kongresista na makumpleto na ang interconnection ng Luzon at Visayas Grid na dadaan sa Mindoro upang masolusyonan ang problema sa kuryente sa Panay Island. Sinabi ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na tatlong planta ang pumalya at ang isa ay nagpapatupad ng maintenance shutdown, kaya nagdulot ito ng malawakang brownout. sixty percent ng energy requirement ng Panay Island ang apektado dahil sa pag-shutdown ng apat na planta. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong Maharlika Investment Corporation o yung M I C, isinagawa ang kauna-unahang inaugural board meeting. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagtipon-tipon kahapon ang mga bumubuo sa Maharlika Investment Corporation o M I C para sa kanilang kauna-unahang inaugural board meeting. Tinalakay ng board ang fund capitalization at ang mga potential sector na itatap upang makamit ang multi-generational commercial, economic at social development value creation. Nagkaroon na rin ng nominasyon para sa magiging chairpersons ng mga committee at lumikha pa ng karagdagang committee. Ang M I C board ay binubuo ni na Finance Secretary Benjamin Diokno na umuupo bilang chairman in an ex officio capacity, President and Chief Executive Officer o P C E O Rafael Consing Junior bilang Vice Chairperson. Ang iba pang miyembro ay kinabibilangan ni na Land Bank P C E O Maria Lynette Ortiz, Development Bank of the Philippines P C E O Michael De Jesus at ang mga directors na sina Vicky Castillo Tan, Andro Jerome Gan, German Lichauco the Second at Roman Felipe Reyes. Present din sa meeting ang Funds Advisory Body mula sa D B M at Bureau of Treasury. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senate Minority Leader, hinamon po ang D O T R na maging transparent tungkol sa mga detalye sa P U V M. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa Department of Transportation o D O T R na maging transparent tungkol sa mga detalye ng Public Utility Vehicle Modernization o P U V M na gagawin sa bansa. Kaugnay nito, patuloy na hinihimok ni Pimentel ang D O T R na isapubliko kung saan kukuha o bibili ang bansa ng modern jeepney bilang pamalit sa mga tradisyonal. Dagdag pa niya, marapat ding ipaalam ng mga ito kung sino ang tatayong middleman at kontraktor na siya makakakuha ng pinakamalaking kita. Maliban pa rin, inaasahan din umano ng senador na mababanggit ng nasabing ahensya kung sino ang orihinal na nakaisip ng P U V M na nagtutulak nga sa mga jeepney drivers na mangutang o sumali sa kooperatiba. Samantala, umaasa naman si Pimentel na magkakaroon ng bidding tungkol sa pagbili ng mga nasabing sasakyan bilang ang perang mga gagamitin dito ay mula sa pera ng gobyerno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
A C Teachers Party List Representative France Castro naman magfa-file daw ng resolusyon para palawigin pa ito pong senior high school program sa mga S U Cs. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalulungkot ng isang grupo ng mga guro ang pagpapatigil ng mga programa ng Senior High School o S H S sa mga state universities and colleges o yung S U Cs kung saan malaki aniyang dagok sa mga estudyante at mga magulang ngayong pagsisimula ng taong twenty twenty-four.
Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay A C T Teachers Party List Representative France Castro, sinabi nitong malaki ang magiging epekto ng desisyon ng Department of Education at Commission on Higher Education sa aspeto ng edukasyon sa bansa.
Kami, magpa-file kami ng resolution, no, para ngayong araw na ito, para maimbestigahan at siyempre makita yung magiging epekto at magkaroon sana ng smooth transition. Hindi katulad ng ganito na parang abrupt, no, yung pagpigil ng enrollment.
Mm.
Dagdag pa ni Castro, hindi pa handa ang mga pampublikong paaralan sa pagtanggap ng mga S H S, gayong kasalukuyan nga ay siksika na at hindi pa rin naipatatayo ang mga karagdagang silid-aralan.
Pwede naman itong i-extend pa eh kung gugustuhin ng DepEd at saka ng CHED. At ito ay usapin kasi ito ng karapatan sa edukasyon, access to education.
Samantala, ayon kay DepEd Undersecretary Michael Poa, ang mga displaced S H S learners ay pwede rin mag-enroll sa mga pribadong paaralan sa susunod na school year at mag-avail ng kanilang voucher program. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binigyan diin ni Senator Christopher Bong Go na makakatulong sa pagkakaroon ng inklusibong bansa at pagpapanatili ng kapayapaan ang pagsasagawa sa mga programang nakapokus sa mga rebel returnees. Ayon kay Go, kung mapapalakas ng gobyerno ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C ay malaki ang tsansa na mas magkaroon ng mga development sa mga bundok. Sa pamamagitan nito, ayon kay Go, mas maiengganyo ang mga barangay sa bundok na sumuporta sa gobyerno. Maliban pa roon, mas maipapaliwanag din umano sa mga naging rebelde sa bundok na mas magandang mamuhay dito pa rin sa bayan. Kaugnay nito, patuloy na itinutulak ni Go ang pagsuporta sa pagpapalakas sa N T F L C A C, lalo na sa Balik Loob program nito sa mga rebel returnees.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D O H pinabulaanan ng umano'y COVID nineteen wave sa Metro Manila. Brigada Gigaboy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakapagtala ng mas mababang COVID nineteen cases ang Department of Health sa nagdaang holiday season. Ayon sa D O H, mas mababa ng ten percent ang daily new cases na na-record mula December twenty-six, twenty twenty-three hanggang January one, twenty twenty-four kung ikukumpara sa mga arawang kaso mula December nineteen hanggang twenty-five. Nananatili ring mababa ang occupancy ng COVID I C U and non-I C U beds. Pinabulaanan din ng D O H ang mga kumakalat na balitang mayroon daw panibagong wave ng COVID nineteen sa Kamaynilaan. Anila walang credible evidence at wala pang opisyal na anunsyo na nagsasabing may surge ng mga kaso nito sa Saint Luke's Medical Center.
Hinikayat ng D O H ang publiko na maging maingat sa pagsishare ng mga balita online at maniwala lamang sa mga lehitimong sources. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, arestado na ang lima mula sa paniniwala ang walong suspects na nasa likod ng forty-one million peso heist sa isang mall sa Ozamiz City sa pamamagitan ng paghuhukay sa ilalim ng lupa. Kinumpirma ng Ozamiz City Police na nasamsam o nasampahan na ang limang mga suspect na sinasabing mula raw sa isang peryahan na katabi ng Gaisano Mall. Sabi ng mga otoridad, ang mga suspect daw ay mga trabahador ng peryahan na tumulong sa paghuhukay. Blanco naman daw ang may-ari ng peryahan na sangkot pala ang kanyang mga trabahador. Matatandaan na aabot sa hanggang forty-one million pesos ang halaga ng mga pera at mga alahas ang natangay ng mga suspect. Sa ngayon, hindi pa rin ito nare-recover ng mga otoridad.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
O, ito naman sa ating mga kabrigada, magplano na ho para sa mas mahabang bakasyon at mga leaves. Inilabas na ho kasi ng Malacanang ang listahan ng mga holidays at long weekends ngayon taon. Sa page po ni Pangulong Bongbong Marcos, idineklarang holiday ang February ten para ho yan sa Chinese New Year, ayan po'y araw ng Sabado. Long weekend naman mula March twenty-eight hanggang thirty-one dahil ho sa Holy Week. Holiday din sa April nine na araw ng Kagitingan, May one Labor Day, June twelve araw ng Kalayaan at August twenty-one Ninoy Aquino Day. Long weekend na naman mula August twenty-four araw ng Sabado hanggang August twenty-six na araw ng Lunes naman, eh dyan nga po'y inusog itong National Heroes Day. Long weekend din ng November one na araw din ho yan ng Biyernes hanggang November three. Gayon din ang November thirty, Bonifacio Day, na pumatak naman ng araw ng Sabado. Kabilang pa ho sa mga holidays ng December eight na Feast of the Immaculate Conception of Mary at additional holiday na naman sa December twenty-four at regular holiday ang December twenty-five. Long weekend naman ang huling linggo ng December mula ho December twenty-eight na tumapat ng araw ng Sabado, December thirty, araw ng Lunes pero Rizal Day. At December thirty-one naman, araw ho ng Martes na idineklarang Special Non-Working Day.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang iodine ay isa pong mahalagang mineral na may malaking papel sa pagpapatakbo ng normal na function ng thyroid glandula.
Sa mga buntis, ang sapat na supply po ng iodine ay lubos na kritikal para sa maayos na brain development ng inyong sanggol at iba pang bahagi ng katawan. Narito po ang ilang mga benepisyo ng iodine sa mga buntis. Una, pagpapabuti ng cognitive development. Ito po yung kritikal ang iodine sa pagbuo ng thyroid hormones na may mahalagang papel sa normal na function ng utak. Prevention ng hypothyroidism. Ang iodine, mga kabrigada, ay mahalaga sa paggawa ng thyroid hormones tulad po ng thyroxine at thyroidiochronin. Pangatlo, ang uh, maintaining maternal uh, thyroid health. Ang tamang supply po ng iodine ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan ng thyroid ng isang ina. Para mapanatili po ang sapat na supply ng iodine, kumain ng isda, seafoods, gatas, itlog at ang mga pagkaing mayaman sa iodized salt. Siguraduhin nakakakain ang buntis ng sapat na iodine at iba pang mahalagang nutrients para sa kalusugan ng kanilang sarili at ng kanilang sanggol. Yan po ang paalala ng Mom's Love E S one Capsule na tutulungan kang maging handa sa pagsilang ng healthy baby. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now, mag Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.